Uy, nakahuli pa tayo, laki. <laughs> Ay, yung bata, oh, nakahuli ng ano, dalag oh. <laughs> Ayos oh. Aha. Tingin, alam, galing oh. Oh. Tingin. Oh, so laki ah. Oh, may pang-ulam ka na. Anong kanyang luto?
Wala.
Ginataan.
Yaw lang.
Gataan mo. Anong pain mo dyan? Bis bisokol?
Good.
Kuhol? Oh, galing ng bata. Oh, nakahuli ng dalag oh. <laughs> Malapit nang kumalas oh. Eh, ayos ah.
Sa?
Ah.
Hindi ah.
Oo, pa, mananghalian siya. Mm.
Iwan mo naman kay hapunan.
Ah, hapunan. Okay, so magandang buhay po sa ating lahat. Ano na, saan na tayo? Dito na tayo ngayon sa uh, ano, kakaibang uh, bundok naman to ngayon, kakaibang natin. Ayan, kasama ko si Boy Palawan Fishing T V. Sa kanyang kanyang uh, iha. Ayan. Tayo po ngayon ay, uh, ayan, nakakita nito. Mayroong bawikan na tinatawag. Mangangawil tayo. Ayan. Mangangawil. Ayun, ganda oh. Yung ano, tawag dito, marmol. Marmol. May bukal ba dyan? May bukal? Oh, dyan pala. Ah, ito pala yung ano. Ilog-ilog. Ilog-ilog.
Tingnan mo yung dinadaanan mo kasi.
Hmm.
Ang magandang view.
Gandang view nga, no? Bundok, oh.
Malapit lang yung pangibundok.
Marami ang pugad dyan. Balik sa sayaw. Yung inaakyat nila, no?
Bawal lang.
Bawal.
Mm-hmm.
Pag nakita ka, no?
Bitin mo ganyan.
Pero pag di ka nakita, hindi. <laughs> Balin sa sayaw.
My God.
Ayan, buti na lang, nakabuta ko. Takbo!
Hindi.
Kung wala tayong makuha, yung ano, pako na lang.
What?
Walang ahas, ha? Walang ahas.
Malalim ba? Malalim ba?
Lalim yan. Pag nahulog ka, sigurado. Hmm.
Ano, kilahin mo yung ano kami.
Ito ng pamain. Bulati.
Wild bulati.
Wild bulati. Tutuhog na tayo kasi nakahuli na tayo.
Ganyan talaga yan.
Yan, hindi ko na videoan yung ating uh, pang uh, aangat. Ayun, nakaliwa din, oh.
Oo. Ulam na yan.
Ulam na.
Mapupuno mo yan mamaya, bro.
Ay, <laughs> alright, uh.
Ah, ha. Hindi na prituhin.
Ito sa adobo. Ay, adobo.
Hmm. Paksiw.
Gata.
Bataan.
Okay.
Okay, buti pa siya, oh.
Alright.
Ha, taas mo konti, taas mo konti.
Alright. Okay, lagyan natin ng tubig.
Okay.
Oh, presko.
Saglit lang, nakadali na siya.
Okay.
<laughs>
Thank you. Uy, nakahuli pa tayo. Laki. <laughs> uh, ayos na, jackpot oh. Oh, laki. Allah. Ito mga kalingap, ano, uh, lumipat tayo. Ito yung spot oh, kuweba. Balibagong kwanto mga kalingap. Adventure oh. Kuweba na to. May isda ba? May isda? Ha? Nasaan? Nakahuli ka?
Pero si Papa nakaano.
Nakahuli na? Malaki? Gano'ng kalaki?
Sige.
Saan dumaan? Saan? Sa ilog? Grabe oh, kuweba oh. Kaya, makailangan. Allah.
Alam?
Ano kaya mayroon dito? Meron ba mga sawa dito? Saan dumaan bro? Saan dumaan? Sa bato? Takot naman. Ha? Oh, kaya ko. Oh, punta ko dyan.
Hello.
Ya, saan? Kala ko huli. Ha? Saan ka bro? Diyan ka na? Diyan ka? Ayun, si bro pala ano. <laughs> Grabe. Ito ba yung kuweba? Ito na ba yan?
Hala, may silungan pala dito.
Kuweba?
Ah!
Pa, may silungan pala dito?
Kami huli ng ano nakaraan?
Ha?
Di ba may napod kami na konting tahos?
Oh?
Ito yun.
Hmm. Ilaw kasi madilim. Oh, may nagkuhan dito. Ang ganda. Parang lutuan ah. Parang lutuan. Ano? Ayun. May butas. Grabe, linis no?
First time mo, ano na bro?
Ha? Oo. First time tayo makapasok dito.
Baba na, tingnan.
Ah. May iba no?
Ganda ng spot namin.
Oo. Kalahin mo yun, no? Parang kuwan, no? Anong tawag dyan?
Nature.
Nature na nature. Ano ba, nakarami ka na?
Meron na rin bro.
Ano na? Oo, okay na. Okay siya. Dami na.
Pangulam na rin, hindi na rin mag-ulam ng asin.
Mm. Ito mga kalingap, no? Kung saan saan tayo nakapunta, mga will. Ah, mayroon daw itong magandang spot. Yan, napunta sa kuweba, napunta sa kung saan saan. Ayan, ito naman ngayon. Ah, may pasadya dito ah. Pasadyang hagdan, no? Tawid tayo. Buwis buhay din to mga kalingap. Pangangawil. Ayan, buti mayroon na tayong pang isda o pang ulam. Oh. Ayos to ah. Hmm. Yung sabi? Ay, shush, shush, shush. Yan, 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 yan. Ito na tayo. Ispat ng maispat. Ah, bro. Diyan ka? Yung may kuweba na naman dyan, oh. So yan mga kalingap po. Yan nahuli. Ba, ano nahuli ba? Ah, dami ah. Ayos. <laughs> Okay. Uwi na tayo, hapon na. Uwi na tayo mga kalingap. Yan. Galing kayo nag-fishing. Ito yung nahuli natin, ano? Fish. Nakajackpot tayo ng malaking uh, tilapia. Wala pa yung kasama natin. Parating na si bro. Mm-hmm, dyan na. Unahin lang natin. Yan, okay.
Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmumulan. Sila
Isip mo Unti-unting nawawala, nalilito, ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin, ang bukas mo'y darating pa. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito, ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho.
Ilang pirasong tilapia at is, eh, iprito natin. Then, uh, ulamin na. Pwede rin naman sahugan bukas, ano, ng uh, gulay. Pero para mapadali. Prito muna natin. So, sa gutom na, eh, gutom na.